Nitong Sabado lang ng October twelve sa taong ito ay inatake ng napakaraming rockets ng Hezbollah ang northern Israel. Sinundan ito ng pagsabog sa Central Israel sa pamamagitan ng drone attack na dahilan sa paglikas ng mahigit sa isang milyong mga Hudyo sa kanilang mga tirahan para pumunta sa mga shelters kung saan tinamaan ng drone ng isang retirement facility sa Israel pero wala namang nasawi o nasugatan sa pag-atake ng Hezbollah. Ito ang kwento ng muling pag-atake ng Hezbollah sa Israel at patuloy na pag-atake rin ng Israel sa Lebanon.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abbyseth T V.
Matapos ang pag-atake ng Hezbollah sa araw ng Sabado, sinundan pa ito ng isa pang pag-atake sa pamamagitan ng drones sa Central Israel kung saan tinarget ng Hezbollah ang Unit eighty-two hundred or ang headquarters ng Mossad, ang intelligence agency ng Israel or ang spy agency ng Israel sa panahon ng pinakabanal na araw ng mga Hudyo sa kalendaryo or ang Yom Kippur, kung saan umatake ring muli ang Hamas mula sa Gaza at nagpalipad ng rockets papunta sa southern Israel. Sa araw din ng Yom Kippur, napakaraming rockets ang pinakawala ng Hamas at Hezbollah sa araw na yon na tumama sa Central Israel, Northern Israel at Southern Israel dahil alam ng Hamas at Hezbollah na ang mga Hudyo ay nasa kani-kanilang mga tahanan sa araw na yon dahil ito ang pinakabanal na araw ng Israel or parang equivalent ng Ramadan sa mga Muslim. Kung ating matatandaan, sa araw din ng Yom Kippur, umatake noong nineteen seventy-three ang apat na Arabong bansa sa Israel na pinangungunahan ng Egypt at Syria na nagresulta sa pagkatalo ng apat na Arabong bansa laban sa Israel or ang Yom Kippur War. Pero di tulad nung Yom Kippur War noong nineteen seventy-three na maraming Hudyo ang namatay sa pag-atake ng mga Arabo, ngayon ay wala namang nalagas na buhay sa mga Hudyo or nasugatan. Yun nga lang ay tinamaan pa rin nila ang isang retirement facility sa Israel at ilang mga residential buildings sa Central Israel, kaya walang mga tao ngayon sa mga kalye ng Israel bilang precautions dahil karamihan sa mga Hudyo ay nasa mga shelters para ipagdiwang Yom Kippur at magdasal para sa mga binihag ng Hamas, para sa mga sundalo nila na patuloy na nakikipaglaban para sa kanilang seguridad at kapayapaan sa rehiyon.
Ayon sa mga report sa media na mahigit sa three hundred twenty projectiles daw ang pinaputok ng Hezbollah sa Israel at wala pang assessment kung ano ang impact nito sa northern Israel dahil alam naman nating lahat na kung aatake ng rockets ang Hezbollah at kung sino man sa Israel ay nagagawa naman kagad itong harangin ng I D F sa pamamagitan ng kanilang Iron Dome at kung lalapag ang rockets ng kanilang kalaban sa mga open area ay hindi na ito tinatarget ng I D F na siyang parating nakikita natin sa mga video na sumasabog sa lupa. Ayon naman sa isang media ng mga Arabo na meron daw tatlong tao ang nasugatan sa pag-atake dahil tinamaan ng mga shrapnels sa pagbagsak ng rockets at labing dalawang katao rin daw ang nasugatan na tinamaan rin daw ng rocket blast habang tumatakbo papunta sa shelters, pero hindi pa nila madetermina kung ano-ano ang mga nawasak or nasira sa lugar at kung ilan talaga ang mga sugatan sa nangyaring pag-atake ng Hezbollah at Hamas sa Israel. Pero isa lang ang sigurado na walang namatay sa naturang pag-atake. Sa ngayon, ang Israel ay kasalukuyang nagsasagawa ng mga operasyon sa loob ng southern Lebanon kung saan tuloy-tuloy ang pag-atake ng I D F sa mga lungga ng Hezbollah. Isinasagawa ito ng Israeli military para subukan at para i-degrade or ibaba ang moral at abilidad ng Hezbollah para tuluyan na itong sumuko. Kaya tuloy-tuloy rin ang pang-aatake ng Israel sa Lebanon. Kahit mismo sa syudad ng Beirut o ang kapital ng Lebanon ay walang humpay na inaatake ng mga Hudyo para tapusin na mga teroristang Hezbollah na nagtatago sa mga sibilyan. Pero kahit ganun pa man ay patuloy pa rin sa pag-atake ang Hezbollah sa Israel at ipinapakita sa kanilang mga supporters na talagang meron pa silang maibubuga sa tulong na rin ng Iran na siyang nagsusuplay ng mga rockets at mga armas sa Hezbollah. Kaya asahan na nating magpapatuloy pa talaga ang mga operasyon ng Israel sa southern Lebanon, kung saan ang mga sibilyan ang nagiging kawawa sa Lebanon kung hindi sila gawing human shields ng Hezbollah ay siyang palaging nadadamay sa mga pag-atake ng Israel sa lugar. Kaya karamihan sa mga Lebanese civilians ay nagsilikas na sa northern Lebanon habang ang iba ay tumawid na sa border papuntang Syria.
Pero sa sitwasyong ito ay talagang mahihirapan ang Hezbollah na i-counter ang I D F dahil karamihan sa kanilang mga leaders or pinuno ay isa-isa nang tinumba ng Mossad at higit sa lahat ay nasa loob na talaga mismo ng Lebanon ang puwersa ng mga Hudyo o ang I D F kung saan hinahunting na rin sila sa kanilang mga lungga. Kahit ganun pa man ay naniniwala pa rin ang Hezbollah na kaya pa talaga nilang ipanalo ang digmaan laban sa Israel dahil hindi rin naman daw sila tinatalikuran ng kanilang alay ang Iran na siyang patuloy na sumusuporta sa kanila at nagbibigay ng mga armas para ipagpatuloy ang kanilang pakikibaka. Sa ngayon ay patuloy ang pag-atake at operasyon ng I D F sa Lebanon at walang nakakaalam kung hanggang kailan magtatagal ang digmaan sa Lebanon. Pero isa lang ang sigurado ay unti-unti nang nawawasak ang Lebanon na baka sa kalaunan ay matulad ito sa Gaza na talagang wasak na wasak na at lulobo na naman ang civilian casualties at refugees sa lugar. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.